Good morning mga idol! At ito, ang video natin for today is magpapalit tayo ng bearing dun sa front hub natin. Ito, ito mga idol. Ito ang papalitan natin. So, order na ako, uh, six eight oh two ang size ng bearing natin. So, two years ko na siyang ginagamit at malakas na yung alog. Kaya, papalitan na natin mga idol. Ayan. So, simulan na natin baklasin. Tara! Saan to mga idol? Tanggalin muna natin. Ay, titig. So, tanggalin muna natin yung skewer. Hindi ko lang sure kung makikita nyo mga idol, oh, maalog. Mm. You know. So, tara, simulan natin. So, ito, bali, tatanggalin lang natin yung cover. Huhugutin lang na natin yung pinaka-cover na to. Ito na rin yung pinaka-bushing niya, saka stopper. Ayan. At makikita nyo na yung bearing. So, yun yung bearing natin, oh, mga idol. Ayan yung bearing. So, sa kabilang side, same lang naman. Hugutin lang natin yan. Madali lang tanggalin. And then, tatanggalin na natin yung bearing. Yun, oh, lakas ng kalog, oh. So, pagtatanggal nito mga idol, mabilis lang naman, oh. Kung makikita nyo yung gilid na yon, pinakalabi, yung pinaka sinusuotan ng pinaka-bushing, tutukahin lang natin doon, itatapat lang natin doon. Tapos, kuha lang ako ng maliit na pamukpok. Ito, sa ano, pliers lang. Ayun. Tanggal na agad. So mga idol, ito yung natanggal sa kabila. Ito na yung pinaka-separator natin, yung nasa gitna. Ito yung humahawak dun sa dalawang bearing. Yan, yung tinuturo ko na yan. And then, tanggalin na natin yung bearing. Ito, hihilahin lang natin. Medyo madali lang naman tanggalin to. Ah, yun ang kainaman sa mga modelo ngayon. Hindi na kailangan ng mga tornilyo-tornilyo o maraming pamihit para matanggal natin yung bearing sa hub. Ah, konting pukpok lang, konting tuktok, okay na yan. Huwag lang siyang papakat. Ah, kaya mainam, nalalagyan talaga ng langis yung pinaka, pag nagme-maintenance tayo mga idol. Ito, lilinisin lang natin ng tissue yung pinaka-hub natin para later lalagyan natin ng bagong grasa para swabing-swabe pag kinabit natin. So ito yung separator natin, yung pinaka-bushing natin sa labas at yung lumang bearing. So ito naman yung bagong bearing natin na ipapalit. So ito yung pinangtukan natin, yung maliit na bakal, and then pinapukpok yung pliers and then skewer. So ito, ah, lagyan natin ng grease yung ating bagong bearing. Yun, kuha lang tayo ng cutter and then lalagyan natin both sides ng bago, ng karagdagang grease. Yon. Lagyan natin ng grasa. Dadagdagan lang natin. May grasa na yan mga idol pag bumili tayo ng brand new. Dadagdagan lang natin para puno ang laman ng grasa.
Yung mga
So yun, yung sa kabilang side naman. Ayan mga idol. Para mas matagal ang abutin mga idol. Bali, yung pinagpalitan natin mga idol, hindi ko nirepack yun. Sa two years na yun, sulit na sulit na yun. Ayan, tapos magpapalit tayo ng bago. Hindi ko na-repack yun kasi tamad tayo. <laughs> Ayan. Pero sulit na sulit na yun. Sa two years na binibiyahe natin yun, pinangra-ride natin, hindi na masama na nasira siya. So nauna pang umalog yung pang front hub natin laban dun sa panlikod natin. Mas madalas kasing masadlak yung una. Ayan. So ito, i-cover natin. And then, lagyan natin ng grasa yung pinaka-hub na. Konti lang mga idol, hindi kailangan ng napakarami. Ah, lalagyan lang natin to para yung pag sinalpak natin is swak na swak. Ah, hindi na natin kailangan pukpukin. Isasalpak lang natin, kagaya niyan. Yon ang kinainaman sa mga modelo, mga idol. Hindi na kailangan pihitin. Salpak lang ng salpak. Ito yung separator natin. Lalagyan din natin ng konting grasa. Ayan. Napakadaling gawin mga idol. Kung makikita nyo, wala man akong ginamit na pamihit. Lahat nakasalpak lang. Ito. Ayan mga idol. Sana mga sa mga video natin may mga natututunan kayo. Sa, sa mga previous videos natin, mga D I Y natin, sana may mga natutunan kayo mga idol. So ito, linisin na natin yung excess na grasa dito sa may labas. Punasan lang natin para hindi siya humigop ng dumi or maipunan ng dumi kasi hahakot ng dumi ito eh. Yung pinaka-excess. So ikabitin natin yung pinaka-bushing. Doon sa kabilang side muna. Salpak lang uli. Ganun kabilis lang mga idol. five minutes lang mga idol. Napalitan nyo na yung bearing nyo sa hub. Ayan mga idol. Okay na. Ikabit na natin doon sa... Ay, ikabit na natin yung skewer. Yan mga idol. Oh. Patapos na tayo. Ikakabit ko na sa frame. Ayan. Ito nyo mga idol. five minutes lang. Tapos na natin palitan yung bearing natin. Ayan. Suwabe. Ito mga idol, tapos na yung video natin for today. Ah, salamat sa panonood at ride safe always. Yan po. God bless.